Upang masigurong nagagamit ng tama ang pondo ng bawat opisyal ng gobyerno sa kanilang mga nasasakupan, sisiyasatin ngayon ng Kamara kung napupunta nga ang kanilang mga pondo sa kanilang mga proyekto. Ayon kay Deputy Speaker Congressman J J Suarez, hindi malabong reviewin din ng Oversight Committee ang pondo ng unang distrito ng Davao sa ilalim ni Congressman Paolo Duterte. Matatandaan sa exclusive interview ng D Z R H kay Congressman Zaldy Co, Chairman ng House Committee on Appropriations, kinumpirma niyang gumastos ang nakababatang Duterte ng fifty-one billion pesos sa huling tatlong taon ng Administrasyong Duterte. Sabi ni Suarez, sisilipin nila ang pondo ni Congressman Duterte, lalo na't nalubog sa baha ang maraming lugar sa Davao nitong mga nakalipas na araw.
Hindi naman po malayo na uh, review hindi po ng uh, Oversight Committee yon dahil that's government funds, no?
Mhm.
So in whatever district, in whatever uh, agency, in whatever program that funds were implemented, uh, kung nanaisin po ng uh, Oversight Committee sa pamamagitan ng uh, Appropriations Committee na tingnan po ito, re-reviewin din po natin ito dahil kamakailan nagkaroon, nagkaroon ng malaking pagbaha sa Davao.
Mhm. Mhm. Ay, oo, grabe.
So dapat makita natin, oh, dapat makita natin kung yung pondong inilaan doon noong nakaraang mga taon ay nagamit at na-implement ng tama.
Mm. Mm.
Ngunit sabi ng Deputy Speaker, hindi pa niya nakikita ng buo ang detalye sa pondo ni Congressman Duterte. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.